Good morning.
Good morning, Ride and Roll. Kamusta?
Kamusta?
Absent ako nung Friday.
Oo. Ay!
Asan ba ako nun? Friday.
May deliver kaya yata.
Ah, nag-ano kami? Isabela.
Di ba? Yung mayroon kaming ube.
Isabela kami nun.
Ang sarap ng ube, promise. Thank you talaga. Napatikim kami ng ube, pie. Ang sarap.
Nakarating na kayo ng Isabela.
Correct. Thank you talaga. Ay, Leon?
Meron tayong lion.
<laughs> Natawa siya. Talaga ito yun dito para maging Leon. Leon look. Ganda, no? Mukhang Leon. <laughs> Ang kulit. Sino nag-shave niyan?
Pinag-groom ko yan.
Ah, talagang pinag-groom mo. Talagang ano, sa groom talaga.
Ano talaga siya? Sa groom talaga ng Chow Chow. Yan. Lion.
Oh, ganda ng mukha niya. Promise, ang cute ng mukha.
Female yan. May papel.
Oh.
Pero ang presyo ay mura lang.
Lagi naman eh. Magugulat lang. <laughs>
Proven once female chow. Tapos may PCCI papers.
Complete vaccine. Aalagaan mo lang.
Tuloy nyo na lang.
Pampanakot na lang. <laughs> Pag lumaki-laki pa.
Bigay ko na lang yan ng ano, 10K.
Oh. Ay, ang mura nga. Ano yun? 10K talaga.
10K lang.
May papel pa, no? Ang ganda, oh. Ang ganda ng mukha, oh.
Black, ano yan, blue tang talaga.
Oo nga, eh, oh. Blue tang talaga, no? Eto, ganda.
Unahan na naman sila dyan.
Oo.
Ito, meron tayong Merle na ano, English Bulldog.
Merlo. Ganda, no?
Yan o. By eye.
May taon na ba to?
Ano pa lang. Isang taon mahigit, pero ano pa siya? Virgin pa.
Umaano talaga ng ano, camera, oh. <laughs> Papakita ng gilas talaga, oh.
Ganda, no?
Ganda. Virgin pa. Hindi pa lawlaw yung ano niya.
Virgin pa. May PCCI papers.
Okay.
Bigay ko yan ng 30K. Merle pa.
30K lang.
30,000.
EB ba?
English Bulldog.
Oo. Ganda, oh. 30K. Negotiable pa.
Rekta na.
Yun.
Kasi yung puppy, ang benta ko, 28.
Oo nga eh. Tapos eh, <laughs> eto, oh, buhay na buhay na.
Puppy pa lang. Tapos Merle pa. Mag-hit na yan. Malapit na mag-hit.
Ang ganda ng kulay niya, promise. Ganda.
Tapos meron tayo ditong small breed.
<laughs> Yung tuta mo ba? Ano?
Tuta, puppy pa lang yan.
<laughs>
8 months pa lang yan, puppy pa rin.
Yung cage niya pang tao. <laughs> Ang laki.
Belgian Malinois na parang nagsisilver ang kulay niya.
Oh, silver. Parang gano'n, no?
Ayun, ganun.
Pero, ang ganda.
With PCCI papers, 8 months, male.
Wow. Oh.
For only 10K. Presyo walang papel.
Ang mura din na naman, no?
Pero ang kulay, ang ganda, ang laki oh.
10K lang to.
Pati yung nguso niya.
10K lang.
10K lang, ang ganda yan oh.
Mabait, mabait.
Mabait, siyempre.
Siyempre, no?
Unahan na naman sila dyan.
Unahan na kayo dyan, isa lang yan.
Alam mo yung English Bulldog natin nung linggo, yung maliit, yung cute na cute ka?
Ang wala na. Mm.
Dami nagabol doon.
Uy, ang cute talaga nun.
Ang swerte ni Ma'am Diana. Ma'am Diana, shoutout sa'yo. Taga Makati si Ma'am.
Shout out. Okay. Swerte naman niya, siya nakakuha.
Siya nakakuha. Siya nakakuha.
Baka naman, ma'am. <laughs> Pag nanganak yan. <laughs>
Meron tayo dito mga large breed.
Oo.
<laughs> Pero dito pumasok ka kasi.
<laughs> Oo nga. Oo nga.
Meron tayo dito XL size. Ayan o. Mga XL size yan.
Nakakatakot.
Oh, yan chihuahua natin oh.
<laughs> Oo.
Halos teacup chihuahua yan.
Oo, liit lang eh, no? Ayan.
Oh, female yan, long coat.
Opo.
Bigay ko na lang yan ng 8.5.
Okay, 8.5 na lang.
Tapos yung Choco Dapple natin na nung Sunday ay 7,000.
Ganda. Ay, wala na ba yung mga kasama nila? Oo.
Hindi, ano, hindi ko lang dinala, pinahinga ko lang.
Okay.
Ito, bigay ko na lang to ng 7,000 to, bigay ko na lang ng 6K.
Yo, ay, bumaba.
Male to, male.
Okay.
Tapos itong female natin na Choco, 5K na lang yan.
Nako.
Bigay na lang natin sa kanila yan.
Oh, <laughs> namigay ka na. Ayan, pinamigay na. 5K na lang.
Oh, gusto niyo ng pamigay, buli sa ilalim, pamigay na lang din natin yan.
Nako.
Pangkonsumo. Oh.
Oo. Eto, brindle, oh.
Oh, Brindle Proven, 2 years old.
Oh. How much?
5,000 na lang yan.
Oh my gosh!
Bili lang ng dog food.
<laughs> Lahat bagsak presyo, ah.
Always kay Kuya Alvin, syempre, di ba?
Yes. Agawan na naman to. Unahan na naman.
Bagsak presyo pero pa shoutout.
Go!
Ayun, shoutout kay Doktora Ina Sendana na taga Moncada Tarlac, nasa Dubai siya.
<laughs> Mm-hmm. Okay.
Nakakuha ng Blue Shih Tzu natin. Dineliver namin sa Moncada Tarlac. Meron siyang pet station, ang pangalan ay Pure Love Pet Station.
Pure love.
Yung Pure Love, F-U-R-E, parang fur.
Okay, okay.
Pure Love.
Oo, for love.
Shoutout, ma'am. Ma'am, special shoutout sa'yo. Ayan ha. Shoutout na kita.
<laughs>
Kay Ma'am Diana Corsino Alvis na taga Makati. Nakabili ng EB Puppy.
Uy, yan yung ano.
Shoutout sa'yo, ma'am, at kay sir. Shoutout kay Sir Botbot Martinez na nakakuha ng Rottweiler natin.
Ah. Yun.
Yung naka-ducktail.
Oo.
Dineliver namin ni Mrs. sa Orani Bataan.
Lahat wala na kagad, no?
Kamakalawa.
Wala pa sa linggo.
Yeah. Sir, shoutout. Thank you so much.
Shout out.
At kay John City na taga Pinagkwartelan Pandi, Bulacan.
Opo.
Nakakuha ng Belgian Malinois natin na papi. Meron siyang R3MC Garments and Sewing Equipment Trading.
Mm.
Sir, shoutout sa'yo. Thank you so much po.
Oh. Oh.
At kay Mark Lawrence Santos na taga Pulilan, Bulacan.
Opo.
Nakuha na natin siya ng Belgian Malinois na dalawa.
Yun.
Thank you, sir.
Thank you. Ayan, shout out po.
Sila Sir Rogelio, no?
May Kawayan, Bulacan. Diyan lang, ano.
Anak niya.
Okay.
Apo niya.
Ito.
Oh, actually may kukunin siya sa akin. <laughs>
<laughs> Ba't di mo dinala?
Medyo ano eh. <laughs>
<laughs> Nasa disyerto. Good morning kay ano.
Good morning. Magandang buhay.
Tama. Hinihilamos mo lang yung pokari. <laughs>
Ano yan, na-allergy ako, minom ako gamot.
Oh, yan.
Cetirizine.
Oh, si Trisin.
Kanina pa eh.
Oo nga, mukhang ano ah, nisipon ka. <laughs> Makakatulog ka niyan.
Ngayon lang. Ngayon lang ako na ano, sa balahibo.
Okay. Uy, ang gaganda.
Ayan, may corgi tayo dyan to. Tatlong lalaki.
Walang papel to.
May papel yan, kompleto yan. May birth certificate, kompleto bakuna. Mura ko lang binibigay yan.
Oh, pati to?
Dikit-dikit yung balahibo niya. Kakaano. Babae, mahal, 45.
Okay. Lalaki?
Yung lalaki, bigay ko 35.
So, ito ba ito?
Oo.
Oh, 35 na lang ah.
Oo.
Yan, yung mga brown, 35.
35, 35 to 45.
Ito po. Kapatid ba nila to?
Oo.
Hindi.
Kapatid nila yan. May isang ganyan nabili na.
Ganda, no?
Oo.
Yung parang merl pa to.
Try ko.
Oo, try ko. Okay.
Kompleto na bakuna niyan.
Itong French natin. Ito.
Top price natin, bigay ko na lang to ng ano, ng 25.
Yun.
Compact yan, oh.
Lalaki ah. Oo, liit lang ano.
Oh, isang dangkal, liit lang.
Lalaki ah.
Kompleto birth certificate. Kompleto papel.
Aalagaan na lang.
Bakuna, aalagaan na lang. Yan. May Dachshund tayo.
Okay.
Yan.
Liliit na lang siya.
5-5 na lang.
Oo.
Bigay ko na lang 5-5 isa.
5-5 na lang.
Dalawang lalaki, isang babae. Yung babae, 6K.
Okay. Pero negotiable lahat eh, no?
Yan, oo, negotiable.
Mm.
Tapos meron tayo yung compact, ano, micro.
Mm. Mm.
Bigay ko na lang 25 yan.
Parang panda to, no?
May birth certificate din yan. Oo, panda, panda nga kung tawagin nila yan.
Oo, kasi yung mata.
Bigay ko na lang ng 25. May birth certificate din yan.
Yun, 25 na lang.
Oo.
Negotiable pa.
Negotiable pa? Ayan.
No, ayan.
Yan lang yung aso natin. Pero meron pa tayo sa, ano, sa bahay na Chinese Shar-Pei. Meron pa tayong Bully.
Ang dami mo pang alaga. <laughs> Oo.
Meron pa tayong Chihuahua ron.
PM lang kayo sa akin pag ano yung kailangan yung dog. Meron tayo sa bahay.
Sa Nogski pang malupitan ba o yung sa main account mo ng Roel Dollar?
Doon na lang sa main account ko na Roel Dollar. Yan. Yan, salamat.
Thank you, Kuya Roel. Thank you. Yan, good morning, Kuya Ace.
Good morning po. Ride and Roll.
Chihuahua.
Chihuahua.
Ilang months na po?
2 months po.
Ay.
All female, 8'5".
Wow. Ba, puro babae pa, ano?
Yan. Puro apple head.
Ay.
And then sa aking Shih Tzu, puro lalaki is 5K.
5K na lang. Uy, Shih Tzu, 5K na lang, no?
Oo, wala na. Pababa na ng pababa. Parang spaghetti pababa eh.
Babae. <laughs> Ayan.
God bless po.
<laughs> Thank you. Thank you, te.
More viewers po, more viewers sa Ride and Roll. God bless po sa lahat ng mga nanonood.
Salamat po.
Corgi, oh.
<laughs> Thank you, thank you.
35,000 to 40,000, 45.
Good morning, Ed John John.
Yan, good morning. Andito pa tayo uli.
Larga.
Andyan uli yung mga aso nating makukulit.
Oo.
15K lang.
Huwag ko lang makikita
Lalaki.
Yan, parehas lalaki.
rito
With
Okay.
kahit papunta ako ng ano.
papers na yun.
Oh, may papel pa, no?
Oo.
May papel na yun.
15K lang. Laki, oh.
Negotiable pa yun.
Ilang months na ba ito, kuya?
Classic. Magsi 6 months na sila.
Ay, ito, American Bully.
Bully, oh.
Ito, okay, magkapatid.
Parehas lang, magkapatid sila.
Okay.
Kaya andyan pa yung kakar natin, 15 na lang din.
Oo, oo. Wala papel to eh, no?
May papel yan, kompletong papel yan.
Yun. May PCCI, kumpleto bakuna.
Ano ulit? Ito, lalaki, lalaki.
Lalaki to, di ba?
6 months.
15 na lang, ah.
Ito, 6 months din.
English.
Ano yan? EB.
EB, oo.
Oh, yan. 20 na lang.
May papel.
With papers na yan.
20 na lang, bagsak presyo si Kuya dyan, ah.
Sa 25, yung cherry eye, ako na magpapa-opera.
Oo, pagka kinuha nyo na.
Sagot ko na yan kung kukunin nyo. Sa 20, kunin nyo. Sagot ko na rin sige yung ano, cherry eye.
Ayun, oo. Makakuha na lang, no?
Makakuha. Tapos meron tayong pug.
Oo, nasa...
Ayun, yung pug ko.
<laughs>
15. 15.
Ayan.
7 months.
May papel to.
With
With vaccine po, the 3 times vaccine, 5 and 1.
Okay. Ayan.
Hindi na kayo mag-aalaga.
7 months.
Malaki na po.
Magkano? Ah, 15K na lang.
15,000 po. Oh, may bawas pa yan.
Okay. Ayan, oh. May bawas pa. <laughs> Good morning.
Morning. Good morning. Good morning.
<laughs> Asan na yung mga bibili?
Yeah, meron ako dito Shih Tzu standard.
Ang ganda ng Shih Tzu mo, lalaki.
Oh, ganda na.
Oo.
Male and female. 7.5 sa female.
Iyo.
7K sa lalaki.
Ayan, oh.
Tapos, meron tayong bang budget meal.
Budget meal yan?
3.5 na lang.
Oh, ayan.
Pag-groom nyo na lang.
3.5 lang to.
3.5, iba ko na.
Oh, ang ganda, oh.
Pag-groom nyo lang, gusto ko lang maalagaan lang talaga.
Oo.
3.5 na lang.
Kaya nilalabas na ng mura to.
Tapos, meron ako dito mga Belgian.
Ang gaganda nito, ah.
Kaya, bagsak president, 7 na lang, negotiable pa.
7 na.
Oh, may bakuna.
<laughs> May babae dito.
Wala, puro lalaki. Basta pag may babae, meron sa bahay isang babae.
Okay. Kaya 7.5.
Ayan. 7K negotiable.
Oh, yun. Naku, mura nun, ah.
Tapos, Meron akong Corgi.
Uy.
Ayan, Corgi.
Ang ganda.
Dalawang lalaki.
Oo. Ay, ang ganda. Ang cute.
Ayan. Bigay ko na lang 30K.
30K ang isa. Ba, mura yan ah. May papel yan?
Ah, mura talaga. Wala siyang papel, vaccine lang.
Uy, ang ganda.
30K na lang.
30K.
Ito yung mga picture nila. Ayan.
Ang cute niya eh, oh. Ayan, oh. Ay.
Ayan.
Ayan yan. Yan talaga.
Silang dalawa yan. Ayan.
Hindi na lumaki ngayon eh.
Hindi pa, hindi pa. Ayan pa rin sila.
Ayan eh.
3 months.
May vaccine na.
Ayan. Meron na, meron na. Ayan. Sa mga available gustong bumili ng dog ko, kontakin nyo lang ako, nakalagay na sa kanya.
30K lang, no? <laughs> Okay, thank you.
Thank you.
Good morning, boss! So, ayan, dito na naman tayo, ha.
Morning po.
Anong meron tayo ngayon?
Yes, sir. Meron tayong ito, Alaskan Malamute.
Isa na lang?
Isa na lang.
Magkano rin isa?
Opo.
Ayan, last 10K na lang, Alaskan Malamute.
10K na lang to. 3 months old.
3 months old.
Female.
Babae pa, oh. 10K na lang. Presyo ano? Presyo Pomeranian na lang, ah.
Presyong husky na yun.
Oo, presyo nga husky. Pero ito, Alaskan Malamute ito.
Big bone. Oh, big bone.
Meron siyang pag.
Dito po pug tsaka bully.
Parang dumami pag mo, ah.
<laughs>
Yung bully.
Ito po, bully. 2 months old, female. Bakit to per, di ba? Bakit? Bakit? Micro exo.
Oh, micro exo.
10K. 10K negotiable. 10K.
Oh, 10K na lang?
10K negotiable.
10K negotiable. Oh, ganda, oh.
Oh.
Ito, dito.
Ito packet ba to? Oh, may ganun din. Micro exotic.
10K din.
Ito,
Para 10K.
pares 10K negotiable.
10K.
Ito pag 9K na lang to, may bawas pa.
Oh, 9K negotiable pa, oh. May bawas pa. Ang ganda, oh. Babae, lalaki.
Lalaki po parehas.
Lalaki. 9K.
9K.
Tapos may golden retriever pa rito.
Ito po, Golden Retriever.
Matakas ka pa, ah. <laughs>
Opo. 2 months old.
Babae.
Sa babae, 8K na lang po.
8K, oh, 8K, oh, golden retriever.
Sa lalaki, 7.5.
7.5. Ito yung mga lalaki.
Opo.
Ayan, 7.5. Wala na, kuya.
Okay na po.
Shout out.
Yung French. Ay, fresh pa po.
Ay, ito pa, oh, may French pa, oh.
Ito, 10 na lang to, boss.
Ito, 10K na lang din. May papel ba yan?
Opo. May papel po, PCCI.
Oh, may papel din, oh. 10K na lang, French.
Opo.
Oh, ayaw niya tumingin, oh. Frenchie. Frenchie. Oh, yan. Frenchie. Oh, yan. 10K. May papers. Shout out, boss.
Shoutout sa mga tropa ko dyan.
Yun. <laughs> Yun lang. Yun lang.
<laughs>
Ah, thank you, thank you, boss. Lalagay na lang namin yung ano mo. Oh, number mo na lang. Number mo.
0991-804-9058.
Alright. Kuya.
Kuya Mark na lang po.
Kuya Mark. Alright. Thank you, Kuya Mark, ha.
Thank you, thank you.
Good morning, Kuya Roy, ah.
Good morning, good morning.
Ayan, good morning. Dito muna tayo.
Ito, 13K.
Mabilisan lang.
ABR, PABC papel. 2 years old.
Dalawang papel. Ilang taon na?
2 taon.
2 taon. Lalaki ba eh?
Lalaki, proven.
O, lalaki, puro magkano ulit?
13K.
13K, 30.
13.
13 lang, o 13 lang pala, dalawang papel, oh.
Oo. Sa subscriber nyo, 10 na lang, mabilisan.
Yun! Respeto yun, ah. Medyo mabigat-bigat na yun, ah.
Abe, basta sa subscriber nyo.
Mabigat na partida na yun, ah. O, dito.
Ito, 12K. Sa subscriber nyo, 10K na lang din.
Yun, oh. Pasko na ba?
Tangina.
Pasko na ba ngayon?
Abe, malapit na eh. Magbe-bare months na eh.
Malapit na.
10 months.
Malapit na Pasko. Namimigay na si Kuya Roy Aguinaldo. Dito.
Ito, Pomchi. 5.5 yan. Sa subscriber nyo, 3.5 na lang yan.
O, 3-5 Pomeranian Chihuahua. Mix. O, yan. Sa puti.
Ito, 20K. Sa subscriber nyo, 18K. ICBR ang papel.
Ang tindi, ah.
Babae yan.
Lahat may ano, ah.
Oo, basta subscriber nyo.
Lahat. Basta subscriber, ah. O, lipat tayo rin sa annex mo.
Ah, dito, dito.
Sa annex.
Ito, 18 na lang yan. Babae, ICBR ang papel.
Babae lahat.
Hindi, ang lalaki, 16 na lang.
O, 16, 18 ang babae.
Oo. Ayan. Tapos, ito, 15K. 12K na lang sa subscriber nyo.
Ano ah? Bigay.
Ito, 14K. 10K na lang.
10K yun, ah. 10K na lang.
Ito, parehas na yan. Ito, 12K. Sa subscriber nyo, 8K na lang. Ayaw nyo pa?
Nahihilo ko yata ngayon.
Hindi, magbe-bare months na eh.
Mataas ba? Mataas ba dugo mo ngayon? <laughs> High blood ka.
<laughs> Mainit eh, mainit.
<laughs> O yan.
Para mabilisan lang.
Narinig nyo naman yung mga discount na binigay ni Kuya Roy, ha? Basta subscriber kayo ni Ride and Roll, yun ang makukuha niyong presyo.
Oo.
Pag binili nyo yung ano ni Kuya Roy.
Oo.
O yan, may shoutout ko ba, Kuya Roy?
Wala, wala.
Yung ano mo ngayon, yung biyahe mo ngayon.
Ah, mamaya.
<laughs>
Eh, ano pangalan nito? Teka.
Mandaluyong mo.
Okay. Teka, ha?
Sige lang.
Saan ba?
Shoutout mo, Kuya Roy.
Eh, Sir Chris Paul. Mamaya, sir.
Hindi ba basketball player yun, Chris Paul? <laughs>
Eh, <laughs> yun ang pangalan, Chris Paul eh.
Okay. <laughs> Thank you, Kuya Roy.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you, thank you. Thank you rin sa tubig mo. Thank you.
Oo, thank you.
Ayan, Kuya Jerwin, good morning.
Hulasan na, hulasan.
Oh, <laughs> wala sana.
Init.
Init eh. Ayan. May Shih Tzu si Kuya Jerwin, tatlo.
Yan, yung black and white, parehas babae.
Ilang
Bigay ko na lang 5,000, pati lalaki.
5K na lang.
5K na lang.
Ang gaganda oh.
Mga bilog.
Oo. Oh, pango.
5K na lang.
5K na lang. Yung lalaki rin, 5K na lang.
Hindi balahibo niya.
Ang ganda nga eh. <laughs> Ang kintab. Ang ganda oh. Ang linis ha, Kuya Jerwin. <laughs> Yeah.
Partida yan, di pa naliligo yan.
Wala pa?
Hindi ako nagpaligo.
Eh.
Puso sipon.
Oh, game dito naman sa ano. Ano, ito muna unahin natin para <laughs> manahimik.
Ayan, 5K na lang yan, dalawa.
Hi guys, love you. <laughs> Itong ano, beagle mo.
Oh, 5K dalawa. Proven.
Eugene nga, Eugene. Ayan.
Kaso hindi sila pwede magkahiwalay. Talagang 5K sila dalawa.
Mag-asawa. Ah, dalawa na, 5K.
Beagle.
Hala.
Beagle daw. 5K dalawa na.
Eugene nga, Eugene. Yan. Golden natin, Kuya Jerwin.
Yeah, 8K na lang, 8K.
Isa.
8K par. Ah, 8K isa, kala ko pares eh. 8K daw isa.
Ayan, may babae lalaki dito.
Ala, parehas na lang lalaki.
Okay, pares lalaki ah.
Pare, 5K dalawa oh.
Oh, yun.
Tapos ito, 8K, may bawas pa.
Okay.
Yan. Micro. Tapos dito, 12K, may bawas pa.
Micro, no?
Babae at lalaki.
Yan, oh. Oo, may password yan. <laughs> Ayan. Yung isa natin na black na.
Tapos ito, 15 na lang. 15 with papers.
15 na lang to, French Bulldog to, no?
Oh, with PCCI.
May PCCI.
Lumabas na yung papel niya eh.
Ay, talaga.
Nakalabas na yung papel.
Pina-registered pa pala. Ang ganda, no?
15 na lang dyan, 15.
Compact.
Lalaki. 15K.
Oh.
Fix na ba yon, Kuya Jerwin?
Fix na ako doon. Fix na.
Okay. Naku, ito pinakamura.
Ayan, 5K na lang yan.
Sa inikot namin, ah. Inikot namin, yan pinakamura.
Maganda pa yan.
Babae.
Oo.
Ito nga, mura dito. 5K dalawa.
Ayan. Kuya Jerwin, shout out.
Shoutout ako sa relatives ko sa Abu Dhabi.
Yun. <laughs>
Ayan, mga tita ko, tito ko, pinsan ko.
Oo. Ah, ang dami.
Kamusta kayong lahat dyan?
Abu Dhabi talaga.
Ingat, ingat.
Thank you, Kuya Jerwin.
Ayan, oh, ini-interview po si boss ano ng ano, ABS-CBN.
45,000. Tandaan ako nila ako doon.
Kasama natin ang ABS-CBN ngayon dito sa Bocaue Pet Market.
Shout out.
Shout out, boss.
<laughs>